Nakakain ako sa maraming restaurants all over the world and I must say, this is the worst. It is so cheap and dirty.
<laughs> Um, iba-iba naman po yung panlasa ng tao, madam. And nirerespeto ko po yung opinion niyo. And just to make it up to you po, <laughs> complimentary na po yung pagkain niyo. Libre na po.
<laughs> And you really think na makukuha mo ko sa free meals? Excuse me, kahit na libre ang pagkain dito sa restaurant mo, hindi ako kakain dito. At ano yung mga pautot nyo? Ha? Mga lobo? Ano to? Children's party? Asan ang mascot? Ikaw? Hindi ka cute. Patong-patong nakatsipan. Ano, nasasarapan ba kayo? Hindi, di ba? O, eh, ano pang ginagawa nyo rito? Eh, di lumipat na kayo ng ibang restaurant. Let's go, friends! Ay, dirty! Dirty! Dirty!
Excuse us.
Ang dirty mo! Let's go! Ay, ang dirty mo! The food is tasteless. Ambiance is poor. On a scale of one to ten, I will give Jerome's Kitchenette one and one-fourth. Mayabang kasi. Mabuti nga sa kanya. Read it.
May kinalaman ba kayo dyan?
Me? I have nothing to do with that. He did that upon himself. Hindi ba siya ang gumawa niyan? Mabuti nga sa kanya, arogante siya. Paminsan-minsan tumapak naman ang mga paa niya sa lupa.
Siya nga pala, why does this concern you still?
Right.
Akala ko ba sa'yo na nanggaling na wala ka nang pakialam sa kanya? Mabuti niyon habang maaga, at least nakikita mo kung gaano ka-loser yung Jerome na yan.
Whatever.
Well, aalis na rin ako.
Ah, where is the funeral? Bakit ka nakaitim?
Pati ba naman ho yung suot ko issue na ngayon? Baka naman gusto niyo rin akong ipa-review sa mga fashion editor friends ninyo.
Oh, why? Somebody got up on the wrong side of the bed this morning. Well, bagay naman sa'yo to wear black because you're getting fat.
Saan ka ba talaga pupunta, Giselle?
Meeting ako. Excuse me. Sinong ka-meeting?